Oy! <laughs> Bibigyan ko kayo ng tatlong gravel bike na less than 30,000 na talagang wala ka na halos papalitan sa nakikita ko dito. Pero kung maarte ka, pwede mong palitan. Pwede mong gawin touring bike, pwede gravel bike. Eto yun, oh. Ayun, oh. Oh, Camp. Camp. Tapos maganda dito, may eyelet na yan, oh, mga master. Oh, ear. Oh, A ka muna, A. Tapos, nakatubay na yan. Tapos, yan yung color niyang isa. Tapos, ito naman yung, ito yung Elite na Camp na kulay. Oh. Aha! Tubay din yan, mga master, ha. Tapos, yung rim set nila, stick din to, oh. Diba? So, ang papalitan mo na lang dito, siguro, kung maarte ka, pedals. Pero kung gagamitin mo lang pang ride-ride, abay, the best na yan. At ito yung pinakagusto kong color. Yan, Camp na yan. Yung red. At may eyelet din yan. Pwede mong gawing touring bike yan. Aluminum ba to, ate? Alloy? <laughs> Ay, aluminum carbon?
Alloy.
Alloy. Tapos yung fork, ganun din.
Yes.
Okay. Aluminum lahat yan, mga master, ha? Aluminum. Alright. So, ayun na. Kung gusto mo to, master, punta ka lang dito sa CS16PH, dito sa may Quezon City. Type nyo lang. Okay? Salamat.